Good morning. Pero tanghali na, alauna na. Tapos, hindi pa pumunta si Mama. And, tingnan mo pa. Mag-aalmusal tayo. Close pa yung ano. Close pa yung, ay, ito. Kasi hindi ko alam buksan yan eh. Ay, ito, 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 ito. Yan, yung sa isa. Malawak naman yan eh. Parang tatlong ano yan. So, mag-aalmusal tayo. Ang, ano ko, wala. Tignan nyo, gamit ko yung baso namin ni Rochelle. Naalala nyo ba siya, ang aking ka-taste buds? Naghalongkat kasi ako, naglinis ako. Tapos magic glass yan. Kaya yan black dyan kasi hindi na siya abot ng init. So, black ito kanina, pero dahil binuhusan ko ng mainit na tubig at nagkape ako, nagaganyan. Lalabas yung design niya pag, ano, pagka binuhusan ng mainit na tubig. Magic glass. So, may natirang ano, ito, yung potato marbles, tsaka fish cake. Tapos, nagtinapay lang ako. Pinalamanan ko ng nori, my favorite. Ito na lang. Ayan, ito yan siya. Binibenta din namin yan sa tindahan. Tapos, nilalagyan ko lang ito. No, fish cake. Masarap. Ayan. Ito na yung aking breakfast. Balutin pa natin. Masarap to, diba? Tapos higop tayo ng nagbabalat yung mukha ko kasi gumamit ako ng clear balm ng Rix. Sarap.
Ay, load po.
Opo. Anong SIM?
Smart po.
Anong load, kuya?
Wait lang. Regular 50 lang.
Hindi po. Number?
Nakakatakot yung kidlat. Ano kaya?
May kulog na may kidlat. Punta sana akong Puregold ngayon kasi may ano si Puregold yung tawag dito? Promo. Sarap.
Next ito. Yung mga anak ko hindi mahilig sa ganito eh. Masarap to. Tsaka hindi masyadong maalat yung ano, yung sauce niya. Pwede siya sawsawan ng kung ano-ano. Diba? Tapos ito, wala ka ulam. Tapos bago yung sinaing mo, pwede ito na ulam mo. Masarap. Masarap. Tapos kape, no? Tignan nyo, yung kape ko nandito na. Ayan o. Dito na yung kape ko. Kaya, yung init niya, hindi na makita. Yung init niya, dito na din. Pag naubos na tong kape ko, mag-unti-unti babalik sa ano yan, na magbablock. Para dito sa amin, sa squatters area, konti lang yung naka-wifi. Mabenta yung load. Lalo na pagka ganito kasi nasa loob lang sila ng bahay, diba? Walang ibang ginawa kundi mag-FB lang. Ganyan. So, almusal ko pa lang yun actually. <laughs> Mag alas 2 na almusal ko. Tapos ang tanghalian ko mamaya, alas 6, ganyan. Tapos ang dinner ko, mga alas 12 na. Depende. So, yun lang.